Ayan, sa magandang araw po. Ngayon po ay pinakita ko sa inyo ang ating tiles, ano, na tinabas na 45. Ayan po, nakita niyo po, makinis at diretso po. Kita niyo, wala siyang kabungi-bungi. At ginamitan po natin yun nung ginawa nating guide. At huwag natin pong kalimutan ang intro. Approve. At siyempre, ang una sa lahat ay ganito po ang gagawin natin, ano, kukuha tayo ng tubular. At siyempre, guguhitan natin ng ating pagtatabasan. Ito po ay paghihatiin natin sa gitna, ano. Ayan. Pasensya na kayo at wala tayong pentel pen. Lapis lang pinangguhit natin. Basta tandaan nyo lang po, hatiin sa gitna. Pagdadalawahin siya at kakaltasan po natin na kailangan kasukat lang po ng ating talim, ano. Hindi bali lumuwang ng bahagya. Ayan, eskwalahin po natin para mas maganda. Eskwalahin lang at sukatin. Ayan, guhitan. At makita niyo po, ayan, i-edgerin na po natin, ano. Una po natin i-edgerin yung sobra niya, no. Ito po yung sobra. Pinas forward ko na po ang ating ginagawa. Ito po yung sobra, yan muna po ang ating puputulin. At medyo matagal na yan, pinas forward na po natin, medyo matagal, ano. At ito na nga po pala, naputol na natin. Ngayon, kakatingin naman po natin itong kinaltasan natin. Ginuhitan natin kanina. Diyan po natin isusuot ang ating talim, ano. Ayan, kaya diyan po tayo dapat mag-cutting. Sa pagka-cutting po nito, kailangan po ay medyo maingat kayo, no. Mas maganda po, ilagay niyo po ang edger niyo sa 110, ano. Gumamit po kayo ng transformer para hindi po masyado matalansi. Kaya na po, natanggal na po natin, ano. At siyempre, ang gagawin natin naman dyan ay hatiin naman natin sa gitna. Ayan, linagay na po natin sa balde, no? Para kitang-kita sa ating camera ang ating ginagawang pagtabas. Ayan. Tatabasin lang po natin hanggang dun yan. Ingatan nyo lang po ang pagtabas nito. Dahil ang tubular po, kapag tinatabas nyo po yan ay umiipit po yan. Huwag nyo pong itutuloy sa pinakadulo. At ito naman po, ayan, naputol na po natin, ano. Ikabila naman po ang ating tatabasin. Yan, sa pagtabas lang po niyan ay kailangan po tuloy-tuloy lang din yan. At siyempre, ingatan nyo rin po palang maipitan kayo ng talim. Dahil po ang ating talim ay napaka siguradong delikado kapag kayo po ay natamaan yan. Wala na po kasi ang ating pinaka-safety niyan, yung pansangga. Kaya Iingatan ko na lang po. Ang ginamit ko nga po pala diyang talim ay talim na 4x4 lang. Cutting blade na Tiloret. Ayan. At syempre dahan-dahan lang po ano. At ilagay ko po sa one thing yan para po hindi na delikado. Kapag naka 220 po, masyado pong mabilis ang ikot ng ating edger ano. Ayan, nahati na po sa gitna ano. At syempre ang gagawin naman natin dyan ay lilinisin natin. Palit tayo ng pang-grinding, yung panghasa po ano. Ayan. Lilinisin po natin yan hanggang sa mapudpud po yung pinagkatingan natin dahil yun po ay nakakasugat ng ating mga kamay kapag nahawak tayo dyan. Tayo po ay nahawak sa ating ginagawang pinaka-guide. Yan po ay ating padron na. Padron ng ating pagpo-45 sa ating tiles o kaya granite. Pwede po yan. Hindi, ano. Ito po ay gagamitin natin sa ating project ano. Bawat may project tayo, ito po ay gagamitin natin pag tayo po ay magpifinishing na ng ating bahay, ng ating ginagawa, no, lalo mga malalaking tiles, masela ng may-ari, kailangan po natin i-45 para mas magandang tingnan. At ito na nga po pala, lilihain na natin. Sa pagliliha lang po, medyo dahan-dahan lang din dahil baka masugatan tayo, no? Ang ginamit po nating liha dyan ay number 100 ang kanyang green. Yan, dahan-dahan lang po. Yung talim niya ay number 100, ano. Siyempre, fast forward natin para hindi po kayo masyadong naiinip, ano. Medyo <laughs> dahan-dahan lang po pala. At matatalim pa rin yung dulo, no. Ayan. Kiskisin natin para maging makinis siya dahil pipinturahan din po natin to, no. Ayan, nakita niyo po, malinis na. Ayan, malinis na malinis na. Yung loob naman po ang ating lilihahin. Ayan, nakita nyo, napakaganda na po. At tanggalin po natin yung kalawang ano, para pag pininturahan natin ay hindi po na matanggal ang ating pintura ng dahil sa kalawang. Ayan, pati yung pinakasulok-sulukan po, kailangan po natin tanggalin yung talim niyan. Ayan, makinis na oh. Kita nyo pati loob. Ngayon po, pagdidikitin natin siya. Hindi natin na ipakita yung ginawa natin. Binarena natin yan. Pinagkambalan po natin yan, no. Pinagkambal. I-rivet muna po natin yan para hindi po mawala sa align, ma-disalign siya. Yan, naka 45. Sasalpak natin yung ating edger para malagyan natin ng pinaka pangsalo niya na naka 45 siya. Ngayon, kukuha tayo ng maliit na bakal. Yung ating pong maliit na bakal natin ay gagamitin natin na pangsalo sa pinakapuwitan dahil hindi po magkaparehas ang laki ng ating edger. Laging mas malaki yung pinakauluhan, ulo sa may bungad. Ito naman po, i-rivet na natin, ano.
I-rivet muna po natin bago natin siya weldingin. Dahil kapag rivet yan, pwedeng matanggal po yan. Ang gagawin natin dyan, i-rivet tapos weldingin natin para siguradong matibay po. Ano. Sa pag-rivet po niyan, gamit lang tayo ng ating blind rivet na 1/2 by 1/8, ano? Tapos ang ating talim ay 1/8 din. Ayan na po. Tatabas muna po tayo ng pinakapang ano niya, sinturon do sa ating edger. Ito po ay plancha. Ang ating kapal ng plancha ay 22, gauge 22, no? Yan po yung ginamit nating talim ay plancha, gauge 22. Ang ginamit nating talim ay yun pa rin, yung pang cutting disc talaga. Yun po ay huwag natin ituloy dahil baka maipitan tayo, delikado, no? Magatlaan lang po yan at mahukay ng konti, pwede na po ating baliin yan ng plais o kaya naman po ay vice grip. Kung ano po ang meron kayo, pwede nyo pong gawin yan. <clears throat> At syempre, tuloy lang tayo sa ating pagtatabas. Ayan. Kaya paplaisin na natin. Ayan na nga po pala, ay pinalais na po natin ang ating plancha. Ngayon naman po ay palitan natin ng talim para po ating linisin. Ano? Ayan po, linilinis na natin siya. Siyempre, kailangan natin siyang malinis, matanggal po yung mga matatalim na bagay. Yung matatalim po na bagay ay delikado sa ating kamay. Ano? Tapos ang mga dulo po, kailangan po natin yang bilugin. At siyempre, pag nahasa na po natin ganyan yan, iyan po ay matalim pa rin. Kailangan po natin lihahin yan kahit mano-mano lang po. Kung wala talaga kayong panliha na pangpino, no? Mano-manuhin nyo na lang. Wala kayong pansalpak sa edger. Ayan, ganyan lang po. Ayan, ginamit po natin yung ating talim na pang grinder. Tinanggal muna natin yung ating matatalim at saka natin lilihahin. Ayan, kita nyo naman po. Linihan na natin ng maayos hanggang sa gumanda siya. At ayan na po, sukatin na po natin yung ating talim. Kailangan po lagi may nakasandig na ating tubular para masilip po natin yung pinaka 45 niya. Ayan. O ayan, sakto, sukat na po. Ang ngayon, kahit inulit pa po natin yan, sinisigurado natin. Ayan. Bubutasan na po natin yan. Pag nabutasan natin yan, ay ilalagay po natin doon, ano? At i-rivet din natin. At siyempre, sukatan din natin ng lapis to at barinahin din. At saka ngayon po natin i-rivet.
Yan. Tatlong rivet po kahit dalawa. At saka natin gagamitan ng ating welding machine para siguradong hindi matanggal dahil malakas po ang sikad ng edger kapag iyan po ay pinaandar na natin sa 220. Hindi balik po kung 110 lang po. Kapag 110 po ay hindi po masyadong malakas ang ikot. Kapag 220 po kailangan malakas po siya. Ayan, ngayon nakita niyo naman po. Kahit naisalpak na natin, babaliin po natin yung kanto, no, para kumapit po sa ating tenga ng ating edger. Kung mapapansin niyo po yung may lagayan po ng tornilyo na yan, diyan po natin babaliin yung ating plancha. Ayan, binali na po natin, ano, sukatin uli natin. Ayan, ayan. Puputulin naman po natin yung sobra na yan. Bubutasan kasi natin yan eh, para maisuot natin yung handle ng ating edger. May handle po kasi ang edger. Diyan natin ipapakapit sa pinaka tornilyo niya yung may roscas. Ayan, bawasan natin yan. Siyempre pag nabawasan na natin, hasain din natin, ano, para walang talim at delikado po sa ating mga kamay. Ay, yan nga po pala ang ating paggagawa ng ating guide ng 45 cutting tiles ay medyo maingat lang tayo sa paggawa, ano. Ayan, medyo isang araw din natin ginawa ito kaya 45 ay pinapas forward na natin. Sariling idea at sariling gawa, ano. Ganyan lang po ka, ano. Kaya weldingin muna natin. Lahat po yan ay weldingin na natin, ano. Lahat po ng ating rinibit kailangan po weldingin natin. At pati po yung pagdugtong niya kailangan po natin i-welding din, ano. Kaya nga po pala, kumuha tayo ng bakal na ito na po yung ating pangkakapit sa ating pinakahulihan ng ating edger. Yung pinaka-grinder natin, bibilugin natin po ito at bubutasan yung dalawang tenga rin na kakapit po. Lagyan na po natin ng nut yan na may tornilyo. Ayan, ganyan lang po ang pagkabit niya, no. Medyo, at siyempre sa pagsusukat nito, kailangan po ay saktong-sakto, no. Hindi baling mahigpit po ng bahagya para medyo masakal po ng gusto yung ating edger dahil delikado pong gumalaw ang ating edger, ano. Ayan, sukatin po natin maigi. Kailangan po talaga naka 45 at kailangan mahigpit ng mahigpit. Yan, katulad niyan ay sobra, no. Babawasan po natin yan. Sukatin natin maigi yan. Ngayon babawasan natin yung ating ginagawang pinakapanghawak sa likod, ano, singsing niya. Bawasan natin dahil medyo mahaba po siya. Kailangan po natin bawasan. At siyempre pag nabawasan, kailangan din bilugin natin yung mga dulo at para hindi tayo masugatan, ano. Ganyan po yung ating paggagawa ng ating. Siguraduhin po nating matibay ang ating pinakapansingsing, ano. Ayan, nakita nyo na po, bubutasan natin. Inager na po natin yan. Bubutasan natin yan mamaya.
Sige, ayan. Kailangan isakto po natin, ano, plaisin natin yan. Ngayon pala ay makikita nyo ay sinusukat na natin ng maayos, ano. Ayan po, ayan, hinihigpitan na natin. Ayan, sigurado pong masasakal siya ng mahigpit, ano, hindi po siya gagalaw-galaw. At kapag kasi ganyan po ang pabilog, kailangan po lagyan nyo ng ngipin yung ano. Ngayon, ang gagawin natin, hindi natin siya lalagyan ng ngipin. Papakita ko po sa inyo mamaya ang ating ilalagay dyan. Maliit po, naka-angular, para hindi kumilos. Ngayon po ay babarinahin naman muna natin siya, no? Para meron po tayong mapagsuotan ng ating tornilyo. Para maging mahigpit, kailangan po ay lagyan natin ng ating tornilyo dyan. At siya po ay iriribit natin doon sa ginawa natin katawan niya, yung pinaka-sinturon sa ilalim, ano. Ayan, nakita nyo na po, meron ng mga butas na pagsusuotan, ano, kailangan bilog na bilog. At ngayon ay ano, yung kabila naman po ang ating bubutasan. Nabutasan na po natin yung kabila, ito naman po ang ating bubutasan. Sa paggawa po nito, kailangan siyempre ay matyaga ka, no? Dahil maghapon natin ginawa yan. Wala naman tayong ginagawa pa. Ito naman po ang ating gagawin muna. Ngayon, kailangan pong butasan natin ng maayos yan. At medyo lakihan natin para makapasok mo ng maayos ang ating tornilyo, no? Ang paglagay po ng tornilyo po dyan ay kailangan po ay may nut. Siyempre, magpapalit po tayo ng ating talim. Sa pagpalit na po ng talim, papalit-palit lang po yan. Medyo maliit muna ang unang pambutas, sunod malaki. Hanggang sa makuha nyo po yung tamang laki ng kailangan nyong butas. Ayan, tuloy lang po tayo sa pagbubutas ng ating barena, ay ng ating bakal. Medyo matagal at makapal ang ating bakal, ay fast forward na lang natin yan. Ngayon, isusuot na po natin dyan. Siyempre, lagyan natin ng palatandaan bago natin butasan, ano. Diyan po natin iriribit yung ating ginawang singsing para sa ating ager. Ayan, rivet na po natin. Sa pagkabit po niyan, kahit dalawang rivet lang, 1/2 by 1/8 lang din, ganun din po ang ating ginamit. Ngayon, siyempre, subukan muna natin ikasa. Kapag naikasa natin yan at ayos na, approve na po yan. Pwede na po natin pinturahan. Ayan. At siyempre, bubutasan natin to, no? Yung kakapit po sa tenga ng pinaka, ano, ulo ng ager. Ang ulo po ng ager ay lagi pong merong pagsusutan ng tornilyo yan. Doon po tayo magbubutas para maikapit din natin sa ager yan. Kasama na yung plancha na yan. Para mas matibay, hindi po siguradong gagalaw yung ager kapag ginagamit natin pang 45 sa ating tiles, ano.
Ayan, binutasan ko rin po pala sa ilalim, ano? Dahil kung sakaling maluwag, pwede po natin lagyan ng tornilyo sa ilalim para kumapit din sa ulo ng edger. Pero kung hindi naman kailangan, kahit wag na po. Ayan. Yun, ang ginawa natin na yun ay pansamantala lang kung sakali lang naman na kailanganin, no? Kaya binutasan natin. At siyempre dito, hasain natin para malinis siya. Ngayon naman po ay subukan natin ikasa. At ngayon po ay pipinturahan na pala natin muna bago natin ikasa. Kailangan po sa pagpintura po nito ay linihan na muna natin maigi, hindi lang natin na ipakita, ano. Siyempre yung mga pinagweldingan, kailangan pong taktakin, linisin at bago pinturahan, ano. Pati po yung pinaka rivet natin, kailangan po natin siyempre pinturahan para wala masyadong makitang kulay puti, silver. Ayan po, para maging itim lahat, para mas maganda siyang tignan. Ganyan lang po kasimple ang paggawa ng pinaka pang 45 ng tiles o granite, ano, pinaka pang 45 sa ating mga kanto. Ito po ay magagamit natin kahit saan tayo magpunta. Kung tayo ay may mga project na may mga gagawin ng mga tiles, yan, magagamit po natin yan. Pwede natin ikasa din yung, pwede rin pong pangkahoy yan. Ikakasa lang natin yung talim ng ating pangkahoy, ano. Ayan, napinturahan na nga po pala natin, natuyo na. Ngayon po ay sisimulan natin isalpak at para masubukan natin. At makikita nyo rin po rito yung ikakalso natin, ano, na 45 dahil ang ating pinakasingsing ay walang pinakangipin-ngipin na pahawak doon sa pinaka-edger. May ilalagay tayo dyan, ikakalso natin pinaka naka-angle. Yun po ay para hindi siya kumilos at gumalaw. Dahil kapag bilog lang pong ganyan, pwede pong gumalaw yan eh kapag masyadong mahigpit. Kaya sasapinan po natin siya na pinaka parang angular na maliit na tinabas natin kanina. Yung pinagtabasan po natin sa ating kanto ng tubular, yun po yung ikakabit natin dyan. At siyempre, lagyan natin ng tornilyo na. Higpitan na natin, ano. Ayan, nakita nyo, maluwag po, di ba? Ayan, oh. Yan po yung kinalso natin. Yung angular. Ngayon, matibay na po yan, oh. Makita nyo naman, tibay na. At ayun po yung handle, ano, nakakapit na po yung handle sa pinakabakal na binutasan natin kanina. Ayan, oh.
At siyempre ngayon po ang gagawin natin ay ano pa ba? Ay di subukan natin. Ito po yung ginawa natin kanina. Oh. Hindi natin ipakita sa video. Yan, gumawa lang tayo ng kahoy na pattern ano, para matabas natin ng maayos yung tiles, yung pinakakanto niya. Gumawa tayo ng pagsasandalay niya. Sige, subukan na natin. Saksak na natin ang ating edger. At siyempre kailangan din natin kumuha ng kahoy, pinakapatungan ng ating paa, no? Ipit ng ano, para hindi gumalaw-galaw. Ayan. Ito po yung tiles natin. Susubukan natin. Nakaipit po yan. At siyempre, paandarin na natin. Ayun, success. Kailangan po wag masyadong gilid na gilid yung talim dahil pag nagilid po na masyado yun, magkakabungi-bungi po yung ating tiles, ano? Ayan, subukan natin kung maganda ba ang resulta. Ayan, oh. Ang ganda. At siyempre, ang gagawin natin, itutuloy na po natin yung ating pagtatabas. Tuloy-tuloy lang po yan ang ating pagtatabas hanggang sa ma-45 natin hanggang doon sa dulo, no? Para mas magandang tingnan, makita natin kung ano talaga ang kalalabasan niya. Sa pagtabas naman po nito, huwag niyo pong puwersahin yung edge at itulak ng itulak, ano? Dahan-dahan lang po. Dahil masisira po yung ating edger pag ating pwersadong masyado ang ating edger. Yan, katulad niyan, dahan-dahan lang. Ayan. Tingnan natin kung ano naging resulta sa ating ginawa. Kung tayo ba ay nagtagumpay, naging success. Ayan. Mukhang maganda naman ang resulta. Siyempre, tingnan natin. Ayan na po. Ang ganda na po ng kinalabasan, no? Pinong-pino po yung kain ng ating edger, ano? Ayan, nakita niyo po, nakakanto na po. Ayos na po. Hindi lang, wala po siyang bungi. Hindi po natin ginilid masyado dahil pag ginilid po natin, magkakabungi-bungi. Ayan, approve. At siyempre, ito po yung ating ginawa. Oh, nakita niyo. Ito pong ating ginawa, kahit saan tayo magpunta ay magagamit natin. Ano, hanggang dito lang po ang aking video. Maraming maraming pong salamat sa nagsusubaybay at sumusuporta. Huwag niyo pong kalimutan sanang pindutin ang bell at para lagi kayong updated sa aking video, at pakipasyalan na rin po ang aking Facebook page. Maraming marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye!